No? So ngayong araw na ito, no? Araw ng uh, Christmas party natin sa kumpanya, no?
Pero din, pero din, ang suot nila din, pag, oh, ang suot nila pag eighties.
So
Iya, suot niya pag two thousand eh.
Merry Christmas. Pre, Merry Christmas, pre. Merry Christmas. Ito pa yun, kuya. Ha?
Darating naman na.
Ha? Oh, yung mga tropa ko, oh.
Dito sa labas.
Ano? Party bukas.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Alis na kami.
Mainit ulo ko.
Ano ba sa labas? Kakain?
Ah, layo pa, Mindanao Avenue pa daw. Traffic eh. Alis na kami, pre. So yun ang ano.
Pre, ang pormal niya din, pag eighties.
Pre.
Eh, ang pormal niya, pag two thousand ten.
Vlogger yan.
Pag two thousand ten.
Oo, vlogger yan.
Yan ang kumpare kong bata pa kasi wala pang buhok yan.
Kaya ka naman, eh, yung bahay mo nandun.
Ay, eh, eh, hindi, kinamusta ko na eh, tulog.
Ah.
<laughs> Ay, pre, Merry Christmas.
Are, hindi, hindi ka namamansin, porky-porky ka na eh.
Pormahan nga daw daw, dapat eighties eh. Oh, may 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 premyo daw pag uh, ano.
Eh, dapat nagpatali ka na sa humble.
Hindi, may meron ako doon, malaki.
Um, oo, dapat humble.
Hindi ko na
Ano ba? Ba't mo ito?
itis-itis pa.
Kaya pala si Apple pang eighties eh, blondie.
Oh, pang eighties nga, nag-text sa akin. Pormahan daw natin pang eighties kasi kung sino manalo may papre, uh, pa-premyo.
Kailangan magpatulang ka na ganun.
Fairview daw kayo.
Ha?
Fairview.
Layo nga, Mindanao Avenue yun. Sa Mindanao Avenue, mahal.
Sakto yun, dalawang oras.
Ang motor ni Rodin, Wilfredo, di nakakagat sa likod.
Para na rin kayo nagpampanga nun.
Kasi nga ang motor ko hindi ko makagat sa likod, walang ngipin yun.
Kasi, alam mo ikaw, Rodin, sabi niya, ang pormahan namin, pag nineteen eighties, puta pormahan pag two thousand din eh.
Ito yung kumpare.
Pag twenty twenty eh.
Ito kumpare ko talagang ano.
Nagpo, si Ray, si Ray. Ah, doon kayo, doon kayo mga angkas.
Happy New Year, ah, Merry Christmas bro.
Merry Christmas.
Bukas yung Christmas party niyo. Kaya pala pupunta dito yung mag-ina bukas.
Ayoko, ayoko sa Rodin kasi puro kakamay.
Punta na ako dito. Pre, alis na kami.
Sige.
Oy, shout out.
Shout out sa kumpare kong uh, malupit.
Yun o.
Yan.
Shout out tayo dyan.
Oh, yan. Malalupit ito.
Okay na tayo.
So araw ng uh, Christmas party natin ngayon guys. Kaya let's go.
Yan.
Merry Christmas! So, okay tayo sa office, no? Oh, let's go! Hi! Merry Christmas! Malulupit mga porma natin ngayon, ah. Merry Christmas! Pre, Merry Christmas! Uy! Pre! May, akala ko may foreigner tayong... Hey, Joe!
Medyo, medyo.
May vlogger.
Ah, taga ano ba?
Elvis Presley, ah!
Ah, taga Zambales eh, no?
Sa lahat ng Elvis Presley pa.
Si Ariana Grande. Si Ariana Grande nandun.
Oy! Kaya naman nanalo.
Si Ariana, sabi ako, Bruno Mars ako eh.
Problema parang uulan.
Ay, hindi.
Sa loob na lang tayo.
Bahayin tayo. Saan ba tayo?
Ha?
Ganyan lang yan. Ano lang yan, pampalamig lang ng ano yan.
Hindi, yung mga daanan doon, okay lang.
Traffic yun.
Quezon City?
Mindanao Avenue?
Quezon City.
Dadaan pa kayo sa amin, traffic. Mula dito, papunta sa amin, two hours na yun. Kaya pang Fairview pa, one hour.
Ganun ba?
Three hours.
Pero dapat...
Saan yun? Sa Mindanao?
We wish you a Merry Christmas.
Dito Fairview.
We wish you a Merry Christmas.
Mag-aayos daw ng ano,
We wish you a Merry Christmas
Nag ano? Nag ano?
Ano siya, M P I D daw.
and a Happy New
Nako. Nasa Mindanao ba siya?
Year. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. Tis the season to be jolly. Fa la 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 la.
Steve Watts.
Don we now our ugly sweaters. Fa la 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 la.
Hi. Merry Christmas.
So much better when we're together.
Ganda ni Arya.
Fa la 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 la.
Ano? Ayan, ang ganda ng ano natin.
Good tidings we
Ayun yung malupit ang pormahan ni G. Ma'am Jen, oh. Hi.
Nerdy, nerdy lang.
Sana all.
Naku, parang uulan.
Tagal-tagal mo, akala ko naman kung ano.
Parang uulan. Madilim doon sa parting Fairview.
Hindi nakatakas ka.
Eh, pero hindi ate.
Hindi, sabi ni Ma'am pagka uwi namin. Ano, ah, punta ka na sa office, motor ka na lang. Kaya pala maaga kami umuwi. Galing kami ng Makati, nag-uuna.
Hindi mo ba alam na may ano tayo ngayon?
Alam, ano. Kaya, pero nag, ano sa akin kagabi, ala, una na kami na umuwi. Sabi niya, bukas daan ka muna sa bahay.
Ah.
May lakad pa ako.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Bukas may pasok ka. Kaya may naman lasing.
Hindi, hindi, bukas dito sila pupunta eh.
Tara na, three thirty na.
Kasi Christmas party dito, di ba?
Ah, dito sila. Si Mang, si Mang Heidi?
Oo.
Oh.
Sila yung pamilya pag nandito.
Ah. Akala ko, Christmas party sa baba.
Sa atin lang wala sila.
Casey. Ah.
Priority nila <laughs> yun.
Casey.
Sila. Si Enex hindi.
Hindi ba tayo masyado maaga on? Kung magsa-skyway tayo, maaga. Pero kung...
Pero pero kung uh, pag aalis tayo ng alas kwatro, tama lang.
Pero kasi traffic din.
Kasi ang biyahe natin doon ah, ang biyahe natin doon two hours.
Traffic kasi dun sa
Kahit mag-skyway pa tayo, hindi naman hanggang doon skyway, mag-exit.
Novaliches pa din.
Mag-exit pa rin tayo ng medyo matraffic pa rin.
Matraffic pa din yung lalabas.
Mm. Pero kahit mga four thirty.
Mag-picture lang daw kay sir. Sa baba na tayo mag-picture.
No, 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 no.
Na. Ano, nag-D R pa ako eh.
Kaya sabi ko may pan- panalo, may panalo na eh. Wala na, tapos na ang laban. Wala na, hindi na kailangan lumaban. Todo effort na talaga to.
Uy, pinahiram ko lang yan.
Ay.
Hiram ko lang talaga yan.
Mukhang nag-search ka pa sa Google ah, kung anong mga pormahan ng mga eighties ah.
Oh, he tried it.
Uy! Si Diana Zubiri oh. Wow.
Nal, nal, ano, nanlumo.
Nalo. <laughs>
Nanlumo. Grabe ka naman. Kaya,
Siyempre, yan naman ang mga gusto. Uy! Si Shasha.
Sino siya siya?
Sha, Sha. Sha, Sha. Hi, Ten. Merry Christmas.
Inuwi niya yan. No. Hi guys! Welcome sa vlog ni Kuya Rodel.
Yung dalawang iya, yung dalawang alay.
Ito yung dalawang alay oh.
Yung dalawang alay, oh.
May
Hindi, may ano yun sila. Nag-practice na ba sila? Nag-practice na. Siyempre may ano yun sila, may...
Tapos na sila.
Oo, siyempre.
Ay, initiation yan.
Pag bago, may presentation yan.
Initiation.
Oo.
initiation kayo mamaya.
Pagdaanan namin lahat yan. Huwag mag-alala.
Buti nga, ayun eh, may kasama ka eh.
Parang nasa playboy na alam.
Kailan pa kayo dito kagabi lang?
Hindi kanina.
Kanina lang.
Ah, alas diyes.
Aba. Hindi man ano yung flight. Di ba mga parteng Bisaya, maulan?
Sa airport ko, kaya na naman, maraming
Bagay.
<clears throat> Ano yung pupunta natin, pre? Sa restaurant?
Sa parking sa ano, Pasig.
Ano yan?
Layo?
Pero
Kasi half day lang sila ng holiday.
Mindanao Avenue. Wala si J C. Yung pala may dancer natin, no?
Wala. Naglilip. Hindi, saglit lang, pre. Kita ko ni Misis eh. Ito yung the best.
Parang mga pang Elvis Presley yan, pre. Pang sirko din. Kaya nga sa mga lalaki tapos ng laban eh.
Tapos na, wala na.
Tapos na, wala na. Finish.
May nanalo na.
Finish na, panalo na.
<laughs> May nanalo na. Wala nang magkalamang dyan.
Kaya, oh, kaya hindi na ako masyadong nag-ano kasi may panalo na eh. Hindi na, hindi na aabutin. Ako.
The Clown. Sa babae, si Apple din.
Oo, siyempre.
Yung dalawa. Bawal ba?
Level paper boy.
Ah. Nandun. <laughs> Nasa baba ba siya? Ay, meron natin. Meron.
Ano sa biyahe Nandito kami ni
Second prize. Ang third prize ito. Third prize. Second prize.
Ha? Date?
Yung sa ano, sa March, nasa ano kami, Iloilo, Guimaras, Gigante.
Yung sa birthday. Hmm?
Ang exit namin Bacolod, March. Oo.
Oh, parang ano yan? Boracay.
Nag-ano na kami ng tour. Kami gumawa na ng tour. Kami ni Che, kami dalawa.
Ano? Tapat na ano dito.
<laughs> Ikutin namin.
Sa sa Sabi oh, tapat mo.
Bacolod? Exit namin Bacolod. Entry namin Iloilo.
Isla to tapat. Ano yan?
Ganda secure.
Ayun.
Secure?
Gusto ko nga
Naalala ko kasi sinabi na nakakatakot daw.
What?
gusto ko Dumaguete secure.
Hindi na.
Ay, hindi na.
Ha?
Oh.
Gusto ko nga yung date kay Di pa ako nakapag ano.
Hindi nakakatakot doon.
Ah, sige, sa susunod next. Next.
Pero wala, kailangan mo sa Dumaguete ka mag ano.
Ah.
Dumaguete.
Di pa ako nakapag, di pa ako nakapag Negros eh.
May flight naman.
May nakita ko doon, Negros, tapos Siquijor.
Ah.
Oo. Sa amin naman, Iloilo, Gigante,
Ah,
Walang
Hmm.
Guimaras, tapos Bacolod na yung
mamaya dito, nabigyan mo. Saan nga sila?
island.
Tapos bago mag-isip
Oo. Mm.
Dito.
Pero Iloilo marami din.
Kailangan pupuntahan.
Maganda.
Eh, grabe maganda.
Kailangan pupuntahan.
Sa Guimaras maganda.
Yung sa Iloilo, yung Kay Red Park.
Maganda.
Ayun ang gusto ko puntahan, yung Vigan
Oo,
Ay, oo.
Resort.
Kasi may may landslide ata doon o may
May hagdan, di ba?
What?
tapos
Doon?
Zambales na lang.
kasi balita may ano doon.
Ano lang, picture-picture lang.
Bumubo daw doon na parang
<laughs> Recording. Parang mga maskara lang yun, di ba?
Oo, oh,
Resort.
Mountain.
Maganda rin doon. Sa akin daw maganda Guimaras eh.
One
Mm. Eh, andun na kami, kaya ano na, oo.
March. O, unahan yan.
Labo na yun.
May mga
May?
Uwian na.
May ano na kami, may agency na kami. Nakapag-down na rin kami. Para wala na kami isipin. Sa Iloilo Century.
Legit lang, legit yun ha.
Mm.
twenty-one.
Mm.
Dito, dito.
Gen- Century twenty-one ba yun? Doon kami na
Eh kung ano ba, ah, ka
Mura.
Ang gusto ko pa ano, pagkatapos mag Cebu eh.
ng twenty-four ng gabi, hindi mga twenty biyahe ka
Kasi wala na.
Malayo na.
na.
Ha?
Malayo.
Wala na kasi sa, sa June naman, pagod na ako, Capiz.
Sa may alak na.
Kaya na pala.
Baka ano na ngayon, may costume.
Ako.